Morning good mga master. Samahan niyo akong muli sa aking Foodpanda Delivery Rider Adventure. Mamasada tayo. Siyempre, para sa ating pamilya. Kuha tayo ng ating, uh, ng ating gagamitin sa araw-araw. Pangtustos sa ating pamilya. Ah, kunin natin ating uh, item ah, sa ating first booking. Wala kayong ballpen, ma'am? Hmm. Boyfriend? Debbie. <clears throat> So, ganun lang kasimple mga master. Pipicturan mo lang yung item. And then kukunin mo. And then dadalhin na natin sa customer. Hop. Kasya ba siya? Uy, kasya. Medyo ka na lang para safe ka. Tara. So, tama tayo mga master, no? Actually, five minutes away lang pala tayo sa pagdadalhan. From pick up to delivery site, five minutes away lang tayo sa halagang uh, seventy pesos. So, padadali na natin kay customer. Sir, dito po ba yung Tranquility? Sir. Sige po. Thank you. <clears throat> Debbie. Debbie po. Okay. Hindi pa naman. <laughs> Picture ko lang, mama. Okay na po. Thank you. So natapos na natin yung ating first booking at sakto nandun si madam. Nakuha niya rin agad. <laughs> Swerte, ganun kadali, no? Meron na kagad tayong seventy pesos sa loob lang ng ten minutes. And then balik tayo sa area kung saan maraming booking, no? Para magabang syempre ng booking. So let's go. Uh, pupuntahan na natin ulit para sa ating second booking. Malapit-lapit lang. Hindi tayo masyadong naghintay ng matagal. Siguro mga two to three minutes lang tayo na stay. Pinasukan na tayo. So let's go. Punta na tayo sa ating second booking. Advice ko nga pala mga master para dun sa mga nag-uumpisa pa lang na para tumagal ka sa pagiging Foodpanda delivery rider, kailangan mahalin mo itong trabaho na ito. Mahalin mo kasi siya ang bread and butter mo, no? So kailangan lagi kang positibo. Kasi nangyayari talaga na minsan mahina ang biyahe, pero hindi yun yung dahilan para ka tumigil or para ka huminto.
Kailangan mong ma-motivate. I-motivate mo yung sarili mo. Kailangan mong magsipag. Kailangan mo ng tatlo. Ano yung tatlo na yon? Yung sipag at tiyaga at diskarte. Isipin mo yung pamilya mo, na ma-motivate ka. Sipagan mo, bumiyahe ka ng dalawang shift. Kaya mong maka isang libo araw-araw. Huwag kang panghihinaan ng loob, lalo-lalo na pagdating sa mga ibang tao na mababa yung tingin talaga na nila sa ating mga kagaya na ating uh, delivery rider. Hindi naman nila lahat, pero yun talaga ang tingin. Kahit ultimo nga pamilya ko, mga master, inaamin ko sa inyo, no. Nung una, parang na ano sila kasi nga, syempre, opisina, galing tayo sa opisina, tapos biglang maggaganito ako. Pero hindi nila alam kung ano yung dahilan ko kung bakit mas pinili ko ito. Kaya, advice ko lang, huwag kayong panghinaan ng loob kung sabihin natin mahirap. Andyan na yung mahirap eh, init, araw, ulan. Pero hindi yun yung dahilan para sumuko kayo. I-enjoy nyo lang yung biyahe, yung pagdadrive. Hindi nyo namamalayan na nag-e-enjoy ka na. Ang dami ka nang nakikilala, marami ka nagiging tropa. Hindi mo rin namamalayan, ay naka isang libo ka na pala sa sobrang ikli lang ng panahon. Kasi ang income mo rito hindi lang naman sa pagdadrive mo kay Panda eh. Nandiyan din yung mga maraming mababait na customer na nagbibigay ng tip, yung mga galante. Minsan nga, isang daan. Pinakamalaki kong natanggap na tip, isang daan madalas. Hindi lang bihira yun. Minsan, dalawang beses o tatlong beses isang linggo, nakakakuha tayo ng ganong kalaking tip. So yun, maging positibo ka lang guys. Huwag kang panghinaan ng loob para tumagal ka sa pagiging isang delivery rider. Lapit lang, three minutes away. Para sa sixty pesos, three minutes away. Chief Gemini po. Pangalawang gate. Ayun, ito nga yung pangalawang gate. Tama si brother. Galing. Sir, ano po? Ah, uh, Gemini seven zero eight. seven zero eight Gemini. Ha?
Ano apelyido, sir?
Ah, uh, step M lang nakalagay.
Helmet na lang po. Pick up na naman, sir.
Hmm.
Ay, deliver.
Pick up po. Ah, deliver po. Pagkain. Ang sabi sa remarks, huwag ka, po kayo mag-doorbell. Sasalubungin po kayo. <laughs> Morning, ma'am. <laughs> Binasa ko yung remarks nyo eh. Akala ko sasalubungin ako ng aso eh. <laughs> Kaya hindi magdo-doorbell. Ma'am, picturean ko lang po ah. Kahit yung ano lang po. Okay na po. Thank you.
Para sa ating third booking, kunin natin mga master. Pandago, Rolando Torres. Sige pa. Mga master, on the way na tayo sa ating third booking, no? Dyan sa, sa may Astra. Di-deliver natin yung uh, pagkain niya na pinick up natin sa McDo. Then, pang ano na natin to guys, pang uh, two hundred pesos. So maganda, sunod-sunod yung biyahe natin. Ni-enjoy lang natin, relax lang tayo, chill lang tayo. Nakaka two hundred pesos na tayo, hindi natin namamalayan. Then target ulit natin maghapon is maka one thousand two hundred pesos tayo sa loob ng uh, ten hours. Para meron na tayo malinis na isang libo. Ano bang number ng bahay? Number thirteen. Ito na natin. Number thirteen. Sana ito yun. Rolando Torres po. Sir, Foodpanda. Pipicturean ko lang po sir ha, para proof of deliver po. Kahit yung pagkain lang po. Okay na po. Thank you sir. Ay boss, thank you po. Ay, salamat. Ay, okay na po. Salamat sir. Thank you. Oh, nakareceive pa tayo ng tip. Diba? Mas marami pa rin customer na mababait na nakakaintindi at nakakaunawa sa aming trabaho. Salamat sa iyo, bossing. O, tapos lang pala ng ating uh, third booking guys. Kaka-receive lang ni customer and then nakakuha rin tayo ng tip sa kanya na twenty pesos. And then ngayon may pumasok na naman na booking pang-apat, no, sa halagang seventy-four pesos. Uh, Barcelona sa loob to ng uh, Merville if I'm not mistaken. So i-accept na natin yan guys. Ang pick up dyan sa may Army Navy C five extension. So thank you Lord sa blessing. Let's go! Ang daming walwalan dito. Kareraan ang labanan dito, C five extension. <laughs> Chill ride lang tayo. Takbong sixty seventy. Ayun oh. Oh, oh. Anis! Woo! Ganda kasi ng kalsada dito tsaka maluwag. Oh, ayan pa isa. Boom! Masaya na tayo sa sixty-five. <laughs> Boy, sixty tayo pagdating sa takbo. Dito na tayo guys sa Army Navy C five extension. Tignan natin, sana ready na yung pagkain. Minsan matagal din mag-prepare to. Niluluto pa nila kasi yung pagkain. Meron ma'am, nine six eight six.
Thank you, ma'am. Shoutout kay Bossing. <laughs> Oo. Oh. Nagbo-vlog tayo eh, malay mo, di ba?
Baka ma-viral tayo dyan, ha?
Hindi. <laughs>
Baka na baka makita ko, mapanood na.
Ang pogi pa naman. Oh, puntahan nyo lang si Kuya Guard, nandito siya sa Merville, Gate one. <laughs> Yes, sir. Dito po ba si Tom Aquino po? Ah, Thomas po. Foodpanda, ma'am, galing kay Lori Jean. Picturean ko lang po, ma'am. Ah, proof of deliver lang po. Thank you, ma'am. Makakaapat na biyahe na tayo, no, guys. Time check, ten A M. Baka kukuha na lang ako ng isa pang booking kasi kailangan ko sunduin yung mag-ina ko sa school. Ah, eleven A M ang out nung anak ko sa school. And hopefully, sana makakuha kagad tayo ng isa pang booking. Master, nakakuha na ulit agad tayo habang binabaybay natin pabalik. At ito sakto sa may R B Navy ulit dito C five extension. Dito na naman tayo, guys. <laughs> Andito ulit tayo. I'm back. nine six eight seven. Apo. Dali na natin to sa customer. Kailangan ko magmadali, guys, kasi ten thirty na, thirty minutes na lang. Maglalabasan na yung mag-ina ko sa school. <laughs> Pero malapit lang naman, parang uh, eight minutes away lang tayo. Doon ulit sa may Merville. O sana ma-receive kagad ng customer to. Para makabalik agad tayo doon sa asawa ko. Sa mag-ina ko, kailangan ko silang sunduin eh. Sayang kasi pamasahe, thirty pesos pag sumakay sila. Malaking bagay din yung thirty pesos. <laughs> Tao po. Ay, doon pala sa kabila. Sa inyo to, ma'am? Ah, opo. Bali, picture ko lang po. Thank you, ma'am. So, natapos na natin. Hindi na muna tayo magre-receive ng booking. Post muna natin to, guys. Kasi susunduin natin yung mag-ina ko. Time check, ten forty. Mukhang abot naman tayo. Meron pa tayong twenty minutes para sunduin sila. So, maraming salamat sa panonood, mga master, no? Hanggang dito ko lang, dito ko muna tatapusin yung pagbablog natin at kailangan ko sunduin yung mag-ina ko. So, salamat sa panonood, guys. Ride safe everyone. Sayonara. <laughs>